So ano nga ba ang tamang sukat ng guywire? At paano ito susukatin na hindi sumusobra at walang masasayang? At sa mga hindi pa nakakaalam nito, ipapakita ko po sa inyo ang diskarte sa pagputol ng guywire ayon sa tamang haba nito. Sa mga installer ng monopole, lalo na sa mga baguhan ng paggawa nito, ang laging problema ay yung sumusobra o kulang ang pagputol ng guywire. At sa video ito, gamit ang papel, ballpen, eskwala, at measuring tape, magdro-drawing tayo tulad nito. Ayan po. Opo, sa pamamagitan ng pag-drawing, makukuha natin yung tamang sukat ng guywire natin. At kung bago ka pa lang sa aking channel, ako rin po bago gumawa ng channel, kaya subscribe na. So, bali may na-drawing na po ako kanina. Ito po yung sample ng monopole natin. 50 feet po yung ginawa ko. At sa pag-drawing po nito, kailangan po naka-eskwala po. Mula dito hanggang dito. Kaya kailangan po eskwalado kasi kung hindi po, hindi po natin makukuha yung tamang sukat na hinahanap natin. At sa mga hindi pa nakakaalam nito, kung paano nga ba nakukuha yung tamang sukat ng guywire natin mula 40 feet hanggang dito sa turnbuckle natin. Bali, ito po yung tandaan natin. Ang 1 cm po is equal to 1 meter. Tapos, ang 1 mm po ay equal to 20 cm. So, bali dito, susukatin natin yung distansya ng pole natin papunta doon sa turnbuckle natin. Ayan. So, magbibilang po tayo. Is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, 12 meters po yan. Kasi po, ang 1 cm is equivalent to 1 meter po. At dito susukatin naman natin ang haba ng pole natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6 cm po. 20 feet po yan. Kasi po, ang 1 cm is equal to 1 meter.
So, bakit nga ba ang 20 feet naging 6 meters? Papaliwanag ko po sa inyo. Ito po ay 20 feet. Ang 20 feet po is equal to 600 centimeters. Yan po. Ang 600 cm naman is equal to 6 meter. So, andito na. Susukatin na natin yung haba ng guy wire natin mula po dito sa 20 feet hanggang dito sa turnbuckle natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13.2 ang sukat niya. Ibig sabihin, 13.20. 13 meter point 20 centimeter. Kasi po, ang 1 mm is equal to 20 cm. So, ganyan lang po kadali mga kaibigan. Yon, sa mga nagtatanong kung bakit hindi ko ginagamit yung dulo ng measuring tape natin, dahil sira po, ayan po. Sirang sira, kaya sa 20 na po ako nag-start. So, at kung naintindihan nyo na kung paano gagawin, maaari nyo po itong subukan sa pole nyo. Oo. At makikita nyo po, walang masasayang o sobra. O di kaya short yung pagkaputol ng guywire nyo. Pero kailangan din naman pasobrahan eh, kasi meron tayo niyang panglock sa turnbuckle natin, pang-ikot, di ba? Pero at least, kunti na lang. Maraming salamat po. Sana po ay naintindihan niyo po ang kaunting kaalaman na ito.